Look, may isda. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayong ka-dragon.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, new day, new vlog. <laughs> For today's episode guys, may pa-order tayo ng Bildat or Paros. Halagang ano lang daw, 50 pesos. Gaano karami kaya yun, ante?
Ay.
Magkano ba yung isang baso sa atin? <laughs>
Ay, wala, hindi naman babaso yun.
Siguro ano, isang batya na ano, ay isang planggana yung kulay itim
Yung cup noodles. Isang planggana.
Yun ang 50 na lang.
namin. Yan. Pero kapag marami-rami tayong makuha guys, magtabi rin tayo para may pangulam kami bukas. Siyempre hindi pa naman yan natin maulam ngayon kasi papasukahin pa natin.
Kailangan niya pang magsuka.
Pero may ulam naman kami, mamaya mag-ihaw-ihaw tayo dun sa sagingan dahil malinis na, maganda na magtambay-tambay dun. So simulan na natin magkapa-kapa ng bildat.
Let's go!
Ayan. Ano tangaroos mo? Kakukungkong ko.
Ay, matigas. Kuha tayo. Di ba pwedeng ulamin yan dito sa pispan man?
Uwe.
Madami oh.
Marami?
Yan oh. Magkuha kaya ako. Baka iba makuha ko ah. Dag na ah.
E di, samahan na natin ng laddag.
Kaya nga.
Igi.
Kaya
Ang tanong, meron pa kayang bildat? Parang gusto ko mag-ano ah, upo ah. Igi man to. <laughs> Igi mat tinaalam ni George.
oh.
Hindi kasi kami pwede magkuha ngayon sa bukid at kwan. Nisprehan ng pangkuhol. Ala, karaming igi.
Kaya kaya mo. Hindi ko baka.
Sabihin natin dun sa ano, pwede bang igi na lang?
Ayun ang nakuha namin. Nasimulan na namin eh. Ante, meron oh. Mm.
Meron?
Oh.
Yun o, kadila pa yan. Daw gusto ko maglubsak. Kaya lang wala naman tayong dalang kwan.
Ay, kumanggaran ako ng
Kahirap magtuwad-tuwad eh.
talaga eh. Tuwad, tuwad.
Naghahanap pa kami guys ng ano, yung fingerlings ng hito or dalag sana eh. Yung kaya pwedeng makakuan. Para malagyan na natin to. Kadayon, George. Maganda tong mga ladag. Ladag.
Isa lang nakuha ko.
Parang gusto ko mag-upo eh.
Kung nga din.
Nakawa.
Malinis naman to at kuan. Tubig ulan. Napalitan na yung dati.
Kadaming kuhol oh.
Kasakit kaya sa baywang.
Talaga.
Ayun. Ayun.
Tatlo pa lang pala inakuha natin ang Bildat.
Ayun. Eh.
Kala ko nakadami na tayo.
Ayun, ayun, ayun. Another one.
Anim.
Bungkar naman talaga. Ano tidak mo lang gani eh. Kuha. Ay sa ananya. Ringkat.
Oo, nasa ring at lang sila.
Itela dan amin na tako. Tapno ganak.
Dami pa yung lata maiwan dito.
Ah, nabasa ang loob.
Sarap yung igi o pang ano. Bridibod.
Hindi ka dito tilaga ko.
Nag-order na yun, matagal na daw siyang di nakatikim ng ganito, namimiss niya na daw.
Hindi ko mo man napapakita.
Kaya kahit siya lang yung may order.
<laughs>
Go. Baka naglilihi pa yan.
Nakita niya kasi yung post ko sa ano eh, page. Nung nagkapa tayo dito.
Nagbagan niyo yung papa mo lang yun. Walang gaano dito sa gitna.
Dito sa gilid.
Ito ang namimiss na Auntie Pasing, yung pagkapa-kapa. Siguro ang uwi ni Auntie Pasing ano, next week pa.
Nagkuk na po ako yun.
Yeah. Buti na lang guys, nung natuyuan to, hindi namatay yung mga ano, bildat. Yun.
Ang asin mamaya.
May isda.
Ano sa trabaho na gamitin mo. Ano sa kanto. Ano sa trabaho. Kada kita katulungan na ngayon ako naasawa na.
Kala mo dati hindi makakuha eh.
Ay, basit kami lang araw yan. Yan, kami pa.
Dito tayo sa kangkungan. Baka madami. Dami na rin oh. Sabihin ko na lang, piso isa na lang. <laughs> Ilan na ba to? Mukhang abutin tayo ng alas 12 magpuno dyan ah.
Wala yung magaling magkuhan eh.
Wala na. Bakit hindi natin kaya?
<laughs>
Kabagal natin <laughs> ante.
Talagang kulang na eh.
Alin ang kulang?
Bildat.
Si 50 tapos tayo pa nagkuha. Muta eh.
Ano ba yung kalmo na yan? Ang tikas tuyo.
Kaya piso isa na lang. <laughs> Piso isa.
Dito. Marami. Nagababog. Ito, ito, oh. Ito dun. Ano yan?
Wala na.
Kung ano na lang yung makuha natin, di. Basta makatikim siya.
Yan na.
Galihi lang eh. Hindi lang nagalihi.
Ay.
Hindi ko kuhanan.
<laughs> Hindi ko kuha na.
Puta.
Yeah.
<laughs> Mapaglihian niya pa yan.
Mantay ka ta.
Tama na yan. Bilangin mo nga kung na yan, antay.
Marami sunog na rin.
Piso isa. Hindi ba kanya? Ante, kunin man kayo, kunin ko yung kung doon ubuta.
Pwede na yan, antay?
Hindi na.
Bilangin ko nga mamaya kung may 50. Kung wala.
I-send ko na lang yung picture. Sabihin ko yan lang nakuha natin. Sarap ng ating kwan guys. Oh, papaya na hinog na. Yung kalahati iniwan ko sa bahay.
Wala pa. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10,
Ilan, antay?
68.
58, 68.
68.
Oh, nagsubra pa nga sa piso isa. Ibukod man antay ang kwan.
Dag.
Dagdag. Ayun sa tabo.
Kasi ano alam natin bukas.
Ayun mga ka-dragon, magba-barbecue tayo. Ito yung ating lunch. Kulang yung step ko. Kasi kala ko meron dito. Baka sa kabilang kubo. May nakasiksik na ano.
Bongga na takwanan ah. Po.
Pwede ka naman magkuhan ante pag pangbaon ni kuan. Yung ibabad mo tapos iprito mo.
Yun.
Iluting mo pangbaon.
Hindi pa nga ako nakakuha.
Nipis-nipisan mo lang kung ano.
Maluto na wala. Kumbuto na lang na eh. Ang mo pinabalong ko tatya din mo nga ako. Di marabi. Sisipatin.
Gusto niya rin?
Oo. Bago.
Gusto niya yun yung bara. Yung ano.
Basta inikakbasit ti ikuha na bagis na. Kaya ano. Unay.
Sarap magtambay dito guys, oh. Sagingan. Yan, dito tayo magsiset up guys ng ating ano, mag-ihaw-ihaw tayo dito. Pwede na.
Pwede na.
Na, magdugsot samot.
Doon.
<laughs> Dat pa ganyan.
Ay, dapat pala pa ganyan. Muta.
Malalaki yung ano eh. Hindi kasi talaga ihawan yan eh. Ano yan eh, yung sa oven yata yan.
Ay, ita?
<laughs> One.
Ano? Ita, one.
Yung gawa ng tiligayang stick ko. Nakulangan ng isa eh.
Ah, kaya pala eh. Kala ko dami pa yung sinintan niya.
Ayan mga ka-dragon, tumubo na rin tong ating ano, tanim na sitaw na haba. Yung ampalaya ano pa lang, palabas pa. Sa bag! Ito naman guys yung ating sitaw na turo. Ayan, palabas na. Yun. Ganda nito oh.
Sa susunod guys, pag napa-esprayan namin to kay Kuya Efren, magtatanim tayo dito ng mga halaman. Kasi may mga pinunla ako doon. Pagandahin natin tong area na to. Ito naman mga ka-dragon yung aking tinanim na sigarilyas or palang. Ayan, madami yan dito. Ito naman yung tanim ni Auntie Pasing na patola or kabatiti. O, diba Auntie Pasing, oh, ang gaganda na ng patola mo. Mamaya lilinisan ko tong ano sa okra. Ayan, oh, maganda na rin ang okra. Hanggang dun yan sa dulo. Ito pala yung natapos ko eh, linisan, nasimulan. Bango. Ayan pala. Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magalit po namin ito lakas sa pagbigay ko sa hinili po namin lahat sa Panginoon Kristo.
Okay.
Amen.
Ano? Mangan tayong
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
ka-dragon.
Ayan, makulimlim na. Sabi ko, bilisan natin.
Naimas dati sila ni Paseng. Di ka umay, di kalma. Nagparty kami baboy manay. Gasam, 5 nga kilo yung tida. Ba?
Yung 10 kilo mo, wala na.
Sarap ng ano, oh.
Ay karnin, da dyan, nakarep.
Kay Sarah. Sarah Jane. Hindi ka marunong?
Kuha-kuha na.
Ha?
Hindi ka marunong.
Kunin ko itong itik.
Kala ko hindi ka marunong.
Oh, pagbugan tayo ah.
Ito yung George. Ito yung Ima.
Wala ka mamagana timak to. Dry na dry.
Dry lang. Kasarap ng kwan, oh. Ng papaya. Nako, yan na. Ay.
Sabi ko baka maabutan tayo ng ulan, maglipat tayo din sa loob.
Kala ko yan eh,
Pil na pil kasi namin itong ano, sagingan.
Bagkatin.
malinis. <laughs>
Malinis. Sana ma-maintain namin ng ganito.
Ito ang nalinis namin nung kwan. 3 araw, 4.
Iwan ko bagante.
Dito pa lang sa kabilang side.
Sa kabila, wala pa.
Nung natapos yung tanim nila, di ba? Ilang araw din.
<laughs> Biyernes natapos.
Di Biyernes din natin natapos nagko.
Mangan tayo, Sir Gayen, Sir Anonymous.
Tapos,
Ate Lorda.
Mga Ate Lloyd ay si Ma'am Lloyda, Ma'am ay Sir Robert, si Sir Supangan,
kay Manong John.
Kay Sir Willie.
kay Sir Willie.
Sa inyong lahat ah.
Oo.
Sir Willie, ingat po kayo lahat dyan.
Kain tayo.
Ilang na baka?
Ang hang, no?
Ako nga may sili mo ko.
Kala ko kwan yung ketchup.
Yung ketchup din yun. Yung bulaw.
Ay, <laughs> akala ko may kwan eh.
Bata.
Akala ko na umiyak na ako ni kwan. Ha?
Hindi ba?
Talaga. Agdidikit da.
Nardaw siya ngay.
Wala nga. Kalimutan ng tinigay magdikit.
Narda. Wala ko ilagay ito. Malayo masyado.
July na bukas. Oh my God. Ang bilis. Nakakuan na tayo.
Ito na maganda, Ji.
Mag-July na, birthday mo na.
Mga lahat. Oh my God.
Ano ka ba? 18? 17?
Ay, 29.
27?
<laughs> 29.
Ay,
2 taon pa.
ilang? 34, no? 34.
Wag, lampasan ko yung Dito sa Tiligaya, katagal pa magdagdag ng taon. Tiligaya. <laughs> December pa.
Awa ng Diyos eh.
Ha?
Awa ng Diyos eh, no. Sana marating pa.
Kalakas-lakas mo pa?
At nalalakasan ba ba?
Pag kamatayin, walang lakas-lakas.
Mag-aral pa daw si Eunice ng college.
Balang ko, hindi ko mabasa na sa ka. Hindi ka na dyan eh. Sa baga mami house ko, nagsala ako ng frisbee kung kuna naman lumalum, rabiin.
Ulat ka, uulang ante. Kaya niya naman.
Bakit may frisbee din? Ano? Hindi paglayangan man yung Tagalog, marigatan.
English ang kanya. Sana all eh. Sana all eh. English.
Nalalaka ka nung di Tagalog. Filipino. Ano may Pilipino ka maintindihan?
Yung mga panghalip. Hindi ko ba alam yun? <laughs> Pangalan.
Panghalip, pangalan.
Ano,
<laughs> Ako rin, yung mga ganun, pang-abay. No. Ituro eh, pag magsagot na makalimutan ko na naman. Kukan ko eh.
buti ikaw parang nare-refresh ka kasi may estudyante ka.
Kaso, pan na, puro cellphone, puro kon na.
Puro ginugel. <laughs> Puro ginugel ang sagot. Brain eh.
No brain eh. Tita J, meron kang love. Pako. <laughs>
Ang pwede ko madita magbalin, naglakas ka.
Ay, ngayon ko dati?
Yung module-module. Module-module sila. Brain eh talaga ang kanila.
Awan ito ka. Nagadinig ka kung danom na jay.
Ah, marami to ba?
Na!
Kapansanan, lugaw.
Luga, ay talaga ah. Baka kuha.
Buti ikaw nagbantay.
Kinitak ko. Mali mo lang makangato sa ti burok na. Ang tatay nagburburok na. Kita kanina, sa kanong galang makangato no.
Nadamihan ko ng water.
Nagadugo lang danom na.
Yung mangga kahapon ni tatay. Yung alok ko kay Kapitana. Kay Kapitana.
Ano na, hinugan?
Nakadaming sira. Sabi ko kasi kay tatay. At saka yung iba bata pa baga.
Kaya siguro ganun din.
At saka
Nalsum.
hindi baga siya nag-aamoy kahit maghinog siya.
Pero matamis.
May matamis may kwan tinikman ni Kapitana eh. Tikman ko nga, sabi ko parang di ko man naamoy ito, di na may kwan. <laughs> Tikman ko nga, kaya yung tinikman niya
May mangga.
Kinuha niya?
ganun. Oo. Ang pungkilo lang naman, yung tingi niya.
Ang bagsikat na nakasangapulo ko na kilo.
Kay tatay yun.